Hindi pa pwede na kung halimbawang kayo nga po ay apektado sa nangyaring relationship, kayo po ay nasa breakup mga utol, syempre po, isang beses o isang araw, sigurado naman po akong pumasok din po sa ating isipan na i-let go na lang po natin. Kumbaga, kalimutan na lang po natin yung relationship at mag-move forward po tayo. Natural po ito mga utol kung kayo nga po ay nakakaramdam nga po ng sakit na syempre po hahanapin nyo rin po yung way para kayo po ay makawala or makaalis nga po sa isang particular relationship. So the big question is, paano ka makaka-move on? Paano mo malilet go? Paano ka makakaalis from that one person mga utol na minamahal nga po natin at once upon a time, pinangarap natin? Magandang pag-usapan ito mga utol at syempre po kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Welcome back. Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, paki-dalaw naman po tayo sa ating Papong T V Facebook page mga utol kung saan tayo po ay naglalagay ng mga latest update at siyempre po mga nangyayari dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching ay dito nyo lang po ako pwedeng mapuntahan. Ito po ay nag-iisa, one and only official page po ng Papong T V kung saan pwede nyo po akong makapanayam. Mag-ingat po tayo sa mga nagpapanggap. Mag-ingat po tayo sa fake page. Dito po ay may mag-aasikaso po sa atin. Mga utol, kung halimbawang kayo nga po ay nasa point na parang gusto mo na siyang i-let go, makakatulong po ng malaki ang videong ito. Siyempre po, moving on, letting go, ito po ay napaka-rough. Napakatindi po nito mga utol. Kailangan po dito ng determinasyon at willingness. Hindi siya madaling gawin, pero ito po ay posible. Marami po ang nagsasabi na kung susukatin mo, i-gauge mo yung time frame kung kailan ka talaga makakalimot or matatanggap natin ang isang situation or breakup mga utol. Ang sinasabi po ng karamihan kung gaano daw po katagal yung relationship mo, for example, ito po ay one year. So, hahatiin mo raw po siya sa gitna, tapos babawasan mo raw po siya ng konti. Sabihin na natin approximately around four or five months. So kung halimbawa daw po na umabot yung relationship nyo for five years tapos kayo nga po ay naghiwalay, most probably makaka-recover or matatanggap daw po natin ito ng fully pagdating daw po ng two point five.
or two years. Ito po mga utol ay alam naman po natin in general lang, pero hindi naman po parating ganyan ang case dahil iba-iba nga po ang mga karanasan natin. Sa mga gusto pong makalimot at sabihin na nga po nating tanggapin ang isang situation, makakatulong po ang ilang mga ibabahagi natin ngayon. Number one po rito mga utol, i-orchestrate or i-formulate mo yung buod, yung buong kwento ng naging relationship. Kadalasan kasi mga kapatid, kung ikaw po ay nasa isang relationship tapos nag-break kayo, ayaw na ayaw mong marinig yung katapusan. Ayaw na ayaw mong tanggapin. Kumbaga, gusto mo lang nakahang ka lang dito kung saan ang gaganda. Puro positive at talaga naman po memorable yung nangyayari sa inyo. Ayaw mo tong bitawan mga utol. Ayaw mo tong ituloy although meron ng katapusan or meron ng story pagkatapos po nun. Ito po ay dahil sa emotional pain at emotional attachment po natin dun sa tao. Kaya nga po ayaw po natin itong tapusin. Pero honestly mga utol, isa po ito sa mga dahilan kaya hindi po natin ma-accept, accept at ma-let go nga po ang isang situation dahil nga po tayo po mismo ang pumipigil dito. So huwag kang matakot mga kapatid na i-analyze ito at buuin mo nga po yung storyline. Kung halimbawang kayo nga po ay natapos sa ganon mga kapatid, ay kailangan i-analyze mong mabuti kung bakit nangyari ito at bakit natapos ito. By letting you realize yung totoong rason at totoong pinangyarihan mga utol, makakatulong po ito dun sa pag-let go natin sa taong mahal natin. Very recommendable po kasi mga utol na ma-analyze at maintindihan mong mabuti ang totoong nangyari sa'yo. Hindi yung parang tinatakpan mo to o iniiwasan mo to kapatid. Huwag po nating i-hold, panghawakan ito at huwag tayong matakot to face the reality. Yun na po yun eh. Kasi kadalasan dito dahil sa takot nga po natin, ayaw na ayaw man lang natin ma-imagine or marinig na kayo nga po ay nag-end up sa breakup. Paano natin ma-accept ito mga utol? Or kung paano pa tayo makaka-move forward kung hindi po natin haharapin? Pangalawa po mga kapatid, ngayon pa lang or dapat dati pa natin ginawa, eliminate na po natin yung mga bagay-bagay kung saan ito po ay talagang namomotivate or nagtitrigger. Siyempre mga utol, kung halimbawang tingin ng tingin tayo dun sa account niya, balik-balik at binabalikan po natin maghapon yung mga nangyayari sa kanya. Let's say social media, Instagram, WhatsApp, kung ano-ano pang mga social media account dyan mga utol na talaga naman pong halos araw-araw, oras-oras po nating binabantayan, minomonitor at chinecheck. Natural mga kapatid na ito po ay always matitrigger. What I mean, yung nararamdaman po natin. Yung pagiging dumpy natin, I'm very sure ay lagi po nating mayayakap. Especially kung may nababalitaan po tayo na mga bagong nangyayari sa kanya. Tandaan natin mga utol na eighty-five percent dito ay magiging very intentional dahil ang ex mo ay may nararamdaman pa rin yan for sure. Kaya panigurado po ako mga utol na lahat ng gagawin niya rito ay halos nakatuon po sa atin.
Kaya bakit po tayo mafo-fall dun sa trap at magpapabiktima na magpapabiktima po sa ex natin mga utol? Kung pwede naman po nating i-let go, mas makakatulong po yun. Naturally po kasi it will remind you of the former or dating flame na nangyari sa inyong dalawa. Dito mo kasi laging maiisip yung mga masasayang bagay na nangyari sa inyo. Dito mo laging maaalala yung feelings at mga pinagsamahan ninyo. Kaya technically mga utol, bakit po natin pahihirapan ang sarili natin? Kung pwede naman po nating i-accept muna for the meantime, i-accept po natin at mag-focus nga po tayo doon sa improvement natin, kapatid. Sample ah, kunyari madalas kang pumunta sa mall na to dahil nga po may attachment ka na feel, syempre pupunta at pupunta ka doon, dadaan-daan ka ron, babalik-balikan mo pa. In fact, sigurado po akong babalikan mo kung saan kayo umupo, kung saan kayo nag-usap, kung saan kayo kumain. Huwag nating pahirapan at huwag nating dayain ang mga bagay na to mga utol. Dahil kung talagang meron kang willingness na i-let go at talaga naman pong mag-move forward from the breakup na nangyari sa inyong dalawa mga kapatid, ay kailangan isa po ito sa mga karamihan na dapat po nating iwasan. Nagbibigay po kasi ito ng trigger. Although napakarami pa niyan mga kapatid eh. Putulin natin yung connection natin sa kanya. Huwag tayong makipag-usap dun sa mga mutual friends na alam naman po natin na yung breakup o yung ex mo ang mangyaring pag-uusapan. Nandyan din yung lagi nating nire-remind na of course yung mga connection natin sa kanya ay kailangan pong pinuputol din po natin. Pero based on my experience po as a coach, lagi ko pong nakikita ito, lagi ko po itong na-encounter at nababahagi din po sa atin na pagkahalimbawang kayo nga po ay hindi nyo siya ma-let go, kadalasan mga kapatid, ikaw ay naiipit dun sa blame affidavit. Yung sinasabi nga po nating allegations. Dahil normally po kasi sa isang breakup, ang daming ibibintang ng ex mo sa'yo in order for him or her to justify nga po yung breakup. Yung alam naman po natin na nagbabantay ka lang dati, eh kayo nga pong dalawa ay masyadong understanding, may mga agreement kayo. Pero nung kayo po ay nag-break up, ang dating na sa kanya is masyado kang namempressure, masyado ka raw nakakasakal. Samantalang dati, okay na okay naman po sa kanya yon. Nandyan yung naalala mo pa nung araw na lagi kanyang tinatawagan, lagi kanyang tinetext, pinapapunta sa mga lugar-lugar na to, or technically nagpapasundo. Pero nung kayo nga po ay nag-break, ay lagi na ngayon sinasabi na ikaw nga po ay masyadong obsessed or available. Kadalasan mga utol, sisisihin natin ang ating sarili sa mga bagay na to. May mga situations pa nga po dyan na nag-cheat na yung ex mo, sinisi mo pa sa sarili mo. Ah, kaya siya nag-cheat kasi kasalanan ko eh. Hindi ako laging, alam mo na, hindi ako nagki-care sa kanya or hindi ako concerned. Kadalasan mga kapatid, yung para bang nakipag-date na po sa iba or let's say nakipag one night stand na yung ex mo sa iba, pero sarili pa rin po natin ang ating sinisisi. Dahil nga po sa pagmamahal natin kapatid.
So, in order to move on, itong mga allegations na to, in order to move forward, ay kailangan bitawan nyo po itong blaming part na to. Kasi technically naman wala kang kasalanan dyan, utol. Baka nabubulag lang tayo, nalalabuan lang tayo, at talaga naman pong nararamdaman natin maging accountability doon dahil nga po mahal natin yung ex natin. Pero tignan mo mabuti, baka ito ang nagiging problema, kaya hindi ka makaalis-alis dyan. Alam niyo po kasi madalas eh, pagkahalimbawang ang ex mo ay attached sa'yo, susubukan ka niyan, iiwanan ka niyan ng mga tinatawag nga po ng mga attachment bombs. Yung mga bomba, mga utol, para hindi ka makaalis dyan, maging trap ka dyan, at talagang wala kang magawa. Maglupasay ka dyan mga kapatid at tuluyan ka manghina, ng manghina, ng manghina. Kadalasan mga kapatid, ipaparamdam niya sa'yo na maging guilty ka. Familiar yon, di ba? Ginagaslight ka, gini-guilt trip ka, nang sa ganun ikaw nga po ay talagang maipit dyan, mabigatan, at hindi ka na makaalis dun sa kinatatayuan mo mga utol. Yan ang gusto ng ex mo sa'yo. Bakit nakikita ko to na isang situation kaya hindi ka makaalis dyan at bakit pinaalis ko sa'yo ito mga kapatid? Dahil ito po ay nagiging emotional baggage. Di ba kanina nabanggit ko, bigat, di ba? Nagiging emotional baggage sa mga utol, kaya hindi ka makamove forward. Kailangan mo ng clear way, kailangan mo ng clear path, kailangan mo ng linaw ng mata nang magawa mo ito, kapatid. Kailangan mo po ng malinaw na paningin nang maisagawa mo ito. Ang mga binanggit ko po ngayon ay very effective arsenals na pwede po nating magamit at pwede po nating magawa kung halimbawa kayo nga po ay parang naiipit ngayon at nahihirapan kayong mag-move forward mga utol. Bakit natin kailangan mag-move forward? Kung halimbawa naman meron pa rin po tayong feelings at intention, objective, na maayos kayong dalawa at magkabalikan kayong dalawa mga kapatid. As a recovery coach, naniniwala din po kasi ako sa technique o sinasabi nga po nating positioning. Kaya nga po kung halimbawang mararamdaman ng ex mo na ikaw nga po ay nag-move forward, ito po ay magsisignal sa kanya na kayo po ay once again valuable at once again attractive pa rin. At bakit kailangan natin ito mga utol? Dahil dito po nare-rekindle at dito po talaga bumabalik ang true value at feelings ng isang tao. Kung maipaparamdam mo kasi immediately na ikaw nga po ay nag-change na at sinasabi nga po nating makikita ng ex mo na meron kang willingness na mag-risk at talaga naman pong mahalin ang iyong sarili mga utol, dun mamomotivate at dun magkakaroon ng inspiration ang taong nawawala na sa'yo. Do not forget, have that self-compassion, that self-reliance, efficiency mga utol na alam naman pong nawala at talaga naman pong naglaho nung kayo nga po ay nagkahiwalay. Siyempre po, kadalasan parang magiging broken into pieces tayo eh. So, ang tendency nito, kailangan talaga mai-grab natin yon mga utol para maging buo tayo ulit. Eh, sobra tayo nagiging busy at most probably yung iba nga po dyan ay tumatagal-tagal na, na nasa breakup pa rin at parang umaasa pa rin mga kapatid pero walang nangyayari. Kailangan po nating iwanan yon mga utol. Kailangan po nating i-let go yon at ayusin nga po muna natin yung mga broken pieces ng pagkatao natin. Bakit kailangan? Mas malaki po yung chances, mas malaki po yung opportunity, at mas babalik ang ex mo sa'yo, at mas gaganda ang takbo ng buhay mo. Bakit? Kasi po ito po yung mga bagay na kontrolado natin. Siyempre, ang dapat maging objective at talaga naman pong vision natin dito mga utol ay yung pag-aalaga po, pag-enhance nga po sa ating sarili. Rather than focusing nga po sa mga bagay na hindi naman po natin kontrolado at talaga naman pong sumisira. At sabihin na nga po natin nagpapabigat at humihila pa nga po sa atin. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. Patuloy po nating bantayan, suportahan at alagaan po natin ang ating mga kaibigan at ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe po, Papong T V.